Hello, hello, hello guys. Sinong may alam at nakakilala ng ganito? Ang tawag dito sa amin is tatod. Alam niyo po ba na marami daw vitamin makukuha nito? Pero ako, hindi ako kumakain. Ganyan, papakita ko po sa inyo. Mayroon siyang white at saka brown. Ito ay nabubuhay sila sa ano, batang or kahoy na sa ilalim ng sapa o ilog. Ito siya guys, tatod. Tatod. White. Hahawakan ko siya, malinis naman ang kamay ko. At saka ganyan. Ang kinakain daw nito ay kahoy lang din. Kaya lang putol siya eh. Sana mapakita ko yung ulo. Ay, ito, ito, ito. Ito siya guys, oh. Yan, yung ulo niya. Hindi na siya niluluto, kinakain na nila ng fresh. Ganyan. Parang kadiri tingnan guys. Pero sabi daw ng mister ko, mahilig nito. Masarap daw siya, manamis-tamis. Pero ako pa, ayoko rin. Na parang, ano yata to, parang bulati ba sa kahoy? Pero parang gatas siya eh, oh. Ang laman niya, oh. Yan. White. Yan lang po guys, share ko lang. Ewan ko ano sa Tagalog ito. Basta, tatod sa amin. Thank you guys for watching. Bye!